Upang makatulong sa ating ekonomiya, pinag-aaralan na ng House Committee on Ways and Means na bumuo ng fiscal framework ukol sa mga reclamation project sa bansa. Kanina, tinalakay ng komite ang revenue and economic impact ng pagsususpinde kamakailan ng pamahalaan sa mga reclamation project sa bansa, partikular na sa Manila Bay. Dito'y iniulat ng Philippine Reclamation Authority ang mga benepisyo ng mga proyekto at taliwas sa paniniwala ng marami, ligtas at sustainable naman ito kung maisasagawa ng maayos. Sabi ni Ways and Means Chairperson Joey Salceda, kung susumahin, kayang makalikom ng 23 trilyong piso kung maipagpapatuloy ang pinahintong 14 na reclamation project sa Manila Bay, kaya't sana'y pag-isipan ito ng mga kinaukulan. Gayunman, para sa patas na diskusyon sa susunod na linggo, iimbitahan din ng komite ang DENR ukol sa environmental effects ng reclamation project.
Kayang-kaya po ng reclamation bayaran ang buong utang ng Pilipinas actually, if we just do it properly. Malift na sana yung suspension. Pero aantayin namin po, kukunin namin yung side. Pero para sa akin po, ito isang napakalaking pabigat sa ekonomiya na maraki ang nawawala sa buwis, creation of jobs. Eh, alam niyo naman po dito sa aming komitiba, ang aming pong pinakapilosopiya is gross value added. Yung nakadagdag.